So ayan, magandang magandang tanghali mga kababayan natin mula Luzon, Visayas at Mindanao. So live na live po tayo dito sa Dolomite Beach. So time check lang tayo mga kababayan. one twenty-three na po pala ng hapon. So maya maya dadagsa na ulit yung ating mga kababayan dito mga kababayan. No? So ayan, no? Uh, unti-unti na dumadami. So ayan, maraming maraming salamat sa likes. So ayan, thank you, thank you very much po mga kababayan. So dito tayo, high tide, high tide ngayon, no? So ayan, no? So ayan, maraming maraming salamat. Like and share lang tayo mga kababayan. Like and share. So ayan, no? So mega mega love shout out sa inyong lahat mga kababayan. So ayan, no? Thank you, thank you very much po. So ano lang natin mga kababayan, i-like lang natin to. So, uh, ayan, no? So kaya nakapunta ako dito ngayon dahil walang mga pasok ang aking mga service. Ayan, no, unti-unti na silang gano'n dadatingan. Ayan mga kababayan, unti-unti na sila nagdadatingan.
Wala, wala po.
May
Wala po. Walang bayad.
Asilo?
Sige po.
Kala ko may bayad.
Wala po.
Init.
Paano niyo po nakuha?
Libre.
Dito, wala daw bayad. Nagpapahinga rin lang si Kuya pag pasilong tayo. Ang sarap ng tubig, oh.
O, di ba?
Parang gusto ko maligo kasi wala tayong damit.
Bawal maligo.
Bawal maligo dito. Tangi-tangi ka.
Walang five, walang po, ano.
Tignan mo, walang naliligo.
Sana punong-puno na to kung may naliligo.
Oo, kung may naliligo.
Nasa sila sila. Ang init. Ang init pa rin. Hindi ko na ako.